Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Cathy Binag. Sabi niya, palitan na ninyo kasi abuse of power na din talaga. Okay, isinare ni Cathy Binag ang post ng In- Inquirer dot net. Uh, hamon ito ni Congressman Toby Tiangco kay Zaldy Co and of course kasama na rin kay Speaker Martin Romualdez. Ito, Navotas Representative Toby Tiangco welcomes proposal to abolish the small committee in budget deliberations but challenges former Appropriation Chair and Ako Bicol Representative Elizaldy Co to show all amend- amendments done by the small committee for the twenty twenty-five budget. Wow! So, good news ito kung may proposal, kung papayag ang mga mambabatas na i-abolish na yung small committee dahil ito yung tinatawag na third Congress. Okay? Yan, pag-usapan natin mamaya, bakit third Congress? Tiangco, who was one of the first lawmakers to call to abolish the small committee, says, kung hindi nila ilalabas yan, mga amendments, lokohan lang ito. We cannot move forward and simply forget the wrongdoings of the past. We have to uncover the sins of the twenty twenty-five budget. Wow! May pag-asa pa tayo, mga kaibigan, sa katauhan ng mga kongresistang ito. Uh, Congressman Toby Tiangco, Congressman Isidro Ungab, Congressman Pulong Duterte, Congressman Albee Benitez, sino pa yung mga nagsasalita na laban sa leadership ng Kamara. So, small committee, third Congress ang tawag niyan. So, ang Kamara, meron silang sariling version ng budget bill. Ang Senado, meron ding sar- sariling version ng budget bill. Ngayon, i-reconcile yung dalawang version. Ang nagre-reconcile dyan, Bicameral Conference Committee ang tinatawag. Then mamaya, meron pang small committee.
O, yung small committee, ang paniniwala ng marami, itong si Congressman Tiangco, yan na ang nagsisingit. Yan na yung, di ba may blank items na nakita sa BICAM noong twenty twenty-five budget? O baka ito ng small committee, yun ang nag-fill in the blanks. Baka lang ha, walang ano. Uh, kung natuloy sana ang oral argument sa Supreme Court, malalaman natin. Sayang, ah, naka-schedule na noon eh, April one, two, and three. Eh, biglang kinancel, cancel, cancel. Wala na. Hanggang ngayon, wala na. So, anong buwan na yun? Agosto. Third quarter na. Ah, wala na. eighty percent, more than eighty percent na ang na-release sa twenty twenty-five budget. Kaya parang wala na tayong aasahan na makorek yung twenty twenty-five budget. Kasi na-release na eh. So, ito na lang ang habol ni Congressman Tiangco, which I agree na let's uncover the scenes. Ipakita nila yung lahat ng amendments na ginawa ng small committee bago ito tuluyang i-abolish kung ma-abolish ba. Kaya lang, tingin ko baka ma-abolish na ito dahil no choice na sila. Na, na checkmate na sila kung sa chess pa, wala na silang ibang magagawa dahil taong bayan talagang umaaklas na, dismayado. Kaya ang pagkadismaya ng taong bayan pinakita sa resulta ng eleksyon noong May twenty, ito, itong katatapos lang na eleksyon. Oh, talo ang administration candidates. Nalampaso. twelve zero ang kanilang tinatarget. Eh, lima lang ang lumusot sa kanila. Uh, nagising sa katotohanan ng Pangulo. Kaya sabi niya sa SONA, ibebeto ko ang budget for twenty twenty-six kung gawin niyo pa ang ginawa niyo noong uh, <laughs> twenty twenty-five. Di baling reenacted budget. Oh, ngayon. Oh, lumalambot na ang Kamara. Kuha na daw. Nung sabi ni Speaker Martin Romualdez, biglang bumait. Makialam kayo, makinig, manood dahil pera nyo ito. <laughs> Parang totoo. Uh, ano pa? Mayroon silang resolution ba yun na makialam? Uh, yung mga N G Os daw mag-participate. Uh, So tingnan natin kung totoo ba na yung Bicameral Conference Committee uh, deliberation eh public. Tapos maganda nga, ulitin ko, kung i-abolish na itong small committee dahil dito nagsisimula ang problema. Kaya the worst budget in our nation's history. Sabi, ano? So, pinirmahan naman ng Pangulo. Uh, kunuhay, pinag-aralan, bineto, bineto, kakaunti naman yung bineto. Wala rin yung parang lumalabas na nagpuyat sila. Wala rin nangyari eh. Oh, ang dami pa rin lumusot ng mga insertions. So ngayon, nagkakaproblema sa flood control. Oh, na to a point, grabe ang presidente, wala na tayong magagawa. Baguhin nyo na lang pag-iisip nyo, ito na ang new normal. <laughs> Wala na, defeatist na ang presidenteng ito. Tapos, mamaya sasabihin lang niya pala ng mga magnanakaw kayo. Mahiya naman kayo. Nag-inspect ako sa inyong mga flood control projects, mga palpak at mga guni-guni. Iyon ang magandang pakinggan. Ang masamang pakinggan, yung wala na daw magagawa, tanggapin na lang natin new normal. Ang pangit pakinggan. So, antabayanan natin anong mangyari sa investigasyon. Uh, sabi ng Pangulo, hindi daw D P W H ang mag-iimbestiga, which is good. So, sino kaya mag-iimbestiga? Eh ngayon, nagsimula na yung Kongreso, uh, Kamara, nag-iimbestiga na sila eh. You know, imbestiga nilang kanilang mga sarili. Uh, no way. Huwag niyong lokohin ang taong bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong ito sa tribo, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin yung video na ito.
Uncle nga tagaan og yero.
Kay nakag-atop ko.
Makagatop na si Uncle karon.
Pag-atop na si Uncle sa iyang balay.
Na ni kadako sa buslot na balay ni Uncle sa natagaan na mo yero. So mga dagko na gid kayo ang buslot. So karon pa gyud nimo mapuli ang yero.
treinta na ka tuig.
Oo, karon pa gyud.
Oh, so magatop na ka, Kol.
Oo. Pasalamat ko kay natagan ko para atop.
Oo, sige pa. So trenta na katuig ang balay ni Uncle Busa inani nang itsura. So magatop na siya karon.
Kana may Santina.
Pagpiyakan.
Ora kaawa.
Sama.
Ayang ko ka picture.
So, nagpasalamat si tatay kay nakaatop na gyud siya.
Salamat sa Ginoo ino sa bara.
Oy, sa kanay ang ay abo ba?
Oo. Sa nagtabang nga minyero.
Ako na kapal da man. Agoy andam kadanggaw ta kuya madulang tagali.
Karon naman na gyud ang balay ni auntie og ni tatay. So kuan na gyud siya, nakaatop na gyud sila sa ilang balay.
Salamat sa Ginoo ah, amin naggiya ha matinabangan kay para makag-atop kay ta nalarak dayon ihabalay.
Mm. So nagbisaya Bisaya si nanay sa iyang talaandig nga salamat daw sa Ginoo sa tabang sa video. Salamat, ante.